Minamahal na Diyos, salamat sa bagong araw na ito at sa lahat ng biyayang dulot nito. Hinihiling namin ang iyong patnubay at presensya habang ginagawa namin ang aming mga pang-araw-araw na gawain at responsibilidad. Mangyaring bigyan kami ng lakas at katatagan upang harapin ang anumang hamon na maaaring dumating sa amin. At tulungan kaming maging mapagkukunan ng pagmamahal at suporta para sa mga nakapaligid sa amin. Dalangin namin ang iyong proteksyon at pangangalaga sa lahat ng nangangailangan. At para sa iyong karunungan at pag-unawa na gabayan kami sa paggawa ng mabubuting pagpili. Nagtitiwala kami sa iyong pagmamahal at pangangalaga sa amin. At ipinagdarasal namin ang iyong patuloy na presensya sa aming buhay. Amen.